Babalik ang Family Feud at kasama natin si Kimson ng Team Mark. Nanalo na po sila ng 100,000 pesos pero ang goal nila ay makapag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos! At syempre, panalo rin ng 20,000 ang napili nilang charity. Kimson, ano ba yung napili niyo?
Kuya Dong Post po, Philippine Animal Welfare Society.
Pause, alright, pause. Meron po kayong 20,000 from our winning team. And at this point, nasa waiting area po si Jamir at hindi niya tayo naririnig. It's time for fast money, Kimson. Here we go, 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahusay makaalala ng muka ng tao? Go.
8.
Ahensya ng gobyerno na marami raw fixer.
Land Transportation, LTO.
Bukod sa bigas, ano pang inilalagay sa sako?
Gulay.
Ayaw mo itong mangyari sa nakapark mong sasakyan.
Manakaw.
Ilang pares ng sapatos ang nabibili mo sa isang taon?
4.
Tama na. 1 to 10. Gaano ka kahusay makaalala ng mukha ng tao? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey.
Top answer! Top answer!
Wow.
Pwede, pwede, pwede.
Good start. Ahensya ng gobyerno na marami raw fixer. LTO. Sabi ng survey.
Top answer! Yes!
Wow! 55. Bukod sa bigas, ano pang inilalagay sa sako? Gulay.
Top answer!
Survey says. Meron, meron, meron. Ayaw mo itong mangyari sa nakapark mong sasakyan. Siyempre, manakaw. Survey says.
Top answer!
Uy! Wow! Ilang pares ng sapatos ang nabibili mo sa isang tao? Sabi mo, 4. Ang sabi ng survey ay. Alright. Now, good start. Very good start. Let's welcome back Jamir. Mir, kamusta pakiramdam natin, pare ko? All good?
Kanina po nag-enjoy ako pero ngayon puro kaba na lang kayo.
<laughs> Para namang hindi ka pa sanay dito, Jamir. Okay. May good news kami para sa'yo. Ngayon, si Kimson nakakuha ng 116 points. Ibig sabihin, 84. 84 na lang ang kailangan mo.
Okay.
Konting-konti na lang ito.
Konting-konti na lang po.
Alright. Sa puntong po ito ay makikita ng mga manonood ang sagot ni Kimson. Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahusay makaalala ng muka ng tao?
8. 9.
Ahensya ng gobyerno na marami raw fixer.
Pass.
Bukod sa bigas, ano pang inilalagay sa sako?
Buto.
Ayaw mo itong mangyari sa nakapark mong sasakyan.
Mabangga.
Ilang pares ng sapatos ang nabibili mo sa isang taon?
5.
Ahensya ng gobyerno na marami raw fixer? Let's go, Jamir. We need 84 points to win that additional 100,000 pesos. Ang sagot sa una mong tanong, sabi mo, 10 being the highest, gaano kahusay makaalala ng muka? Ang sabi mo ay 9. Ang sabi ng survey natin ay Ang top answer ay 8. Nakuha ni Kimson, ahensya ng gobyerno na marami raw fixer, hindi natin nabalikan. Ang top answer ay LTO. Nakuha rin ni Kimson. Bukod sa bigas, ano pang inilalagay sa sako? Sabi mo'y buto. Ang sabi ng survey sa buto ay, uy, ang top answer ay basura. Ayaw mo ito mangyari sa nakapark mong sasakyan, sabi mo'y mabangga. Ang sabi ng survey, magasgasan. Yun ang top answer. Ilang pares ng sapatos ang nabibili mo sa isang taon? Sabi mo'y 5. Ang sabi ni survey ay 150. Okay lang. Congratulations, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Ang top answer dito sa huling tanong ay isa. Isang pares ng sapatos sa isang taon. Isang pares sa ating survey. Alright guys, let's welcome back of course Team Jamie. Maraming maraming salamat guys. Of course, Isabel, one more time para naman mapanood natin ulit ang Voltes 5 Legacy.
Yes, mga kapuso, magbabalik po ang Voltes 5 Legacy sa inyong screen. Abangan niyo po, May 6, GMA Afternoon Prime po ang Voltes 5 Legacy, 4 p.m.
Alright, Radson.
Yun po, abangan niyo po ako, lalabas po ako sa Prinsesa ng City Jail, malapit na po yan. And syempre, Voltes 5 Legacy Afternoon Prime.
Wow, nice. Good luck sa inyong mga ginagawa. At sobrang happy kami na papalabas ulit ang Voltes 5 Legacy sa Afternoon Prime. Kaya abangan po natin yan. And ngayon, maraming maraming salamat po Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw po kami maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula lang po at manalo dito sa Family Feud.